Kapag ang nakatapat mo ay ginagawa ito, dapat lang nakabahan ka na. Magandang araw sa inyong lahat mga sabongista. Kamusta kayong lahat? Ayos ba kayo dyan? Welcome po ulit sa ating channel. Ito pong muli si Bobby Nasino ng SabongistaTV. Sa video na to ay meron naman tayong isang bagong topic na pag-uusapan at ito ay nagmula sa katanungan ng isang FB follower natin. Pero bago ang lahat, gusto ko munang pasalamatan lahat ng mga nanood ng ating mga videos. Ganon din, maraming salamat din sa lahat ng ating subscribers at mga supporters. At kung ikaw ay bago pa lang sa channel natin at mahilig ka sa mga ganitong klase ng usapang manok, ay inaanyayahan kitang mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga future videos. So, eto ang tanong sa atin ng isa sa ating mga followers. Sir Bob, may napanood akong video tungkol sa BIORHYTHM Cycle na inuugnay sa paghahanda ng mga ibong pangruweda. Pero wala akong masyadong maintindihan. Ang tanong ko sana ay, una po, ano po ba yung BIORHYTHM Cycle? At totoo po bang may ganito? Pangalawa ay, naniniwala ka po ba sa BIORHYTHM Cycle? Pangatlo, pwede po ba kayong gumawa ng video na mas madali kong mauunawaan ang tungkol dito? So, sasagutin ko yan pero base lang sa aking nalalaman sa topic na yan at sa aking sariling opinion bilang isang backyard breeder. Ang BIORHYTHM Cycle sa mga ibon ay tumutukoy sa likas na ritmo at pattern ng kanilang physical, mental at emosyonal na estado o kalagayan. Katulad din ng mga tao, ang mga ibon din ay may mga panahon na mataas at mababa ang enerhiya, pagka-alerto at pagganap o performance. Mahalaga para sa mga nag-aalaga at nagkukondisyon ng ibon na maunawaan at subaybayan ang mga cycle o siklong ito sapagkat ito'y makakatulong sa kanila para sa optimal na pag-i-schedule ng pagtitraining at paghahanda. At kahit na nga sa aspeto ng breeding ay nagagamit ito para maiplanong mabuti ang panahon ng pagpapalahi para sa kanilang mga ibon. Ang mga siklong ito ay maaaring makaapekto sa lahat mula sa antas ng enerhiya at mood hanggang sa kakayahang pisikal at kahinaan sa sakit.
At para sa mga hindi pa nakakaalam, ang BIORHYTHM Cycle ay may tatlong pangunahing cycle o siklo na dapat nating isaalang-alang. Unang-una dyan ay yung physical cycle o yung siklo ng pisikalidad. Ang cycle na ito ay nakakaapekto sa physical na kondisyon ng isang ibon. Kasama dito ang lakas, tibay at kabuuang kalusugan. Kapag ang isang ibon ay nasa mataas na antas ng physical cycle, ay nasa pinakamahusay din itong kalagayan para sa pagsasanay at pakikipaglaro. Kaya sa panahon ring ito, ginagawa ng mga nag-aalaga ang sesyon ng masigasig na physical training para sa mga ibon. Ang pangalawa naman ay yung tinatawag natin na emotional cycle o yung siklo ng emosyon. Tulad din ng lahat ng hayop, ang mga ibon ay dumadanas din ng mga pagbabago sa emosyon. Ang siklong ito ay nakakaapekto sa kalooban, ugali at antas ng mainit na damdamin. Maaaring maging mas mainit ang damdamin ng mga ibon sa ilang yugto ng siklong ito, na nagiging mas mabuti o mas masama para sa kanilang pagsasanay o paglalaro. Ang pangatlo naman ay yung tinatawag natin na mental cycle o yung siklo ng pag-iisip. Ang siklong ito ay may kinalaman sa mga kakayahan sa pag-iisip tulad ng pag-focus, pagiging alerto, madaling turuan at humusay, dumiskarte at mag-adjust sa gitna ng tapatan. Maaaring mas madaling maturuan at matuto sa pagsasanay at paghahanda ang mga ibon na nasa tuktok o peak ng mental cycle na ito. Nagpapadali rin sa mga tagapaghanda na turuan sila ng mga bagong kasanayan o ugali. Sa pamamagitan ng pagsusuri ng mga siklong ito, ang mga tagapag-alaga ay maaaring magplano ng kanilang mga gawain ng mas epektibo upang tiyakin na nasa magandang kalagayan ang mga ibon para sa paligsahan. Ito ay nangangailangan ng maingat na obserbasyon at pang-unawa sa bawat individual na siklo ng bawat ibon upang mapahusay ang kanilang pagganap at kagalingan. Ang BIORHYTHM Cycle sa kanyang kahulugan ay tumutukoy sa likas na biyolohikal na ritmo na nagpapalakad ng iba't ibang proseso ng katawan ng mga nabubuhay na organismo, kasama na dyan ang mga ibon. Ang mga ritmong ito ay naapektuhan ng mga internal na factors tulad ng genetic, hormones, at metabolism, pati na rin ang panlabas na factors tulad ng siklo ng liwanag, temperatura at mga pagkain. Mahaba pa ang talakayin at medyo may pagkakomplikado ang paksa na to, lalo na sa mga baguhan, kaya dito ay magbibigay na lang ako ng dalawang senaryo upang mas maintindihan at mayakap nyo ang konsepto ng BIORHYTHM Cycle. Ang unang senaryo natin ay isang malaking liga ng basketball. Si Chokchok ay isa sa mga pinakamahusay na manlalaro sa kanyang koponan. Ngunit sa huling ilang laro, napansin ng kanilang coach na parang may pagbaba sa performance ni Chokchok. Nahirapan siya sa pagtugon sa mabilis na paggalaw ng kanyang mga katunggali at tila nawawalan siya ng focus sa laro. Naisip ng coach na maaaring ang biorhythm ni Chokchok ang dahilan sa pagbaba ng kanyang performance. Binigyan niya ng pansin ang mga kadahilanan na maaaring makaapekto sa biorhythm ni Chokchok tulad ng kanyang oras ng pagtulog, nutrisyon, at ang antas ng stress. Matapos gawin ang ilang pananaliksik at pagsusuri, natuklasan ng coach na ang mga ensayo ng koponan ay madalas na nagaganap sa hapon, na maaaring hindi angkop sa biorhythm ni Chokchok na mas mataas ang enerhiya sa umaga. Bukod dito, napansin din niya na mukhang hindi sapat ang pahinga at nutrisyon na natatanggap ni Chokchok. Upang baguhin ang sitwasyon, nagdesisyon ang coach na baguhin ang oras ng ensayo na sinimulan nila ng umaga para masaklaw ang mas mataas na antas ng enerhiya ni Chokchok. Nagdagdag din siya ng mga pagkain na mayaman sa protina at bitamina upang mapabuti ang kanyang nutrisyon at ang pagtaas ng kanyang enerhiya. Sa pagtutulungan ng coach, trainer at iba pang miyembro ng koponan ay naging mas maayos ang biorhythm ni Chokchok. Napansin ng lahat ang pag-angat ng kanyang performance sa mga sumunod na mga laro nito. Mas mabilis siya sa pagtugon sa mga paggalaw ng kanyang mga katunggali at determinado sa pagtulong sa kanyang koponan. Sa pag-unawa at tamang pagpapahalaga sa biorhythm ni Chokchok, hindi lamang nabago ang kanyang performance sa laro, kundi pati ang kanyang kalusugan at buong kabutihan bilang isang manlalaro ng basketball. So ang pangalawa nating senaryo ay naganap sa isang malaking sirkulo ng mga tagapag-alaga. Si Triad ay isang kilalang kilala bilang isang mahusay at magaling na ibon na handang humarap sa lahat ng hamon ng ruweda. Ngunit kamakailan lamang napansin ng kanyang tagapag-alaga na tila may pagbabago sa kanyang kaganapan at paghahanda para sa mga performance o laro. Nagsimula si Triad na magpakita ng mga senyales ng pagiging mas mainitin kaysa sa dati.
At tila may mga pagkakataon nga na hindi siya gaanong maayos na tumutugon sa mga turo ng kanyang tagapag-alaga. Naisip ng kanyang tagapag-alaga na maaaring ang biorhythm ni Triad ang dahilan ng mga pagbabagong ito. Sinuri niya ang mga kadahilanan na maaaring nakakaapekto sa biorhythm ni Triad, tulad ng kanyang mga oras ng pagpapahinga, nutrisyon at mga pagsasanay. Napansin niya na ang pagbabago ng panahon at ang pagsubok sa kondisyon ng katawan ni Triad mula sa pagsasanay ay maaaring nagdudulot ng mga pagbabagong emosyonal at pisikal sa kanya. Matapos ang pagsusuri, natuklasan ng kanyang tagapag-alaga na ang mga kondisyon ng paligid ay maaaring nagdudulot ng stress at tension kay Triad, na nagiging sanhi ng kanyang mga pagbabago sa kanyang ugali at performance. Bukod dito, napansin din niya na ang mga oras ng pagtulog ni Triad ay hindi sapat at ang kanyang mga pagkain ay hindi sapat para sa pangangailangan ng kanyang katawan sa paghahanda para sa isang paligsahan. Upang baguhin ang isang sitwasyon, nagdesisyon ng kanyang tagapag-alaga na baguhin ang mga pagsasanay at oras ng pagpapahinga ni Triad upang masakop ang mas maayos na pagpapanatili ng kanyang biorhythm. Nagdagdag din sila ng mga suplemento sa pagkain na mayaman sa bitamina at mineral upang mapalakas ang kalusugan at resistensya ni Triad. Bilang karagdagan, naglaan din sila ng mas mahaba at mas maayos na mga sesyon ng relaxation at bonding para kay Triad kasama ang kanyang tagapag-alaga upang bigyan siya ng pagkakataong magpahinga at mawala ang kanyang stress bago ang paligsahan. Sa pamamagitan ng mga pagbabagong ito, naging balanse ang biorhythm ni Triad at napansin ng lahat ang pagbabago ng kanyang kaganapan at pag-uugali. Ang kanyang mga kilos ay naging mas kontrolado at mas tumutugma sa mga turo ng kanyang tagapag-alaga. At ang kanyang paghahanda para sa mga tapatan ay bumalik sa dati at tumaas pa nga. Sa pag-unawa at tamang pagpapahalaga ng kanyang biorhythm, hindi lamang nabago ang kanyang performance sa ruweda, kundi pati na rin ang kanyang emosyonal na kalagayan at kabutihan bilang isang ibon na handang humarap sa anumang hamon. So ayun mga sabongista, base sa mga unang pinag-usapan natin at dun sa dalawang senaryo na ipinakita ko sa inyo, ito ay nauuwi sa simpleng salita na ang biorhythm ay tumutukoy sa likas na rhythm o ritmo ng katawan ng isang hayop o tao. Ito ay naapektuhan na maraming bagay tulad ng oras ng pagtulog, pagkain at pagsasanay. Kapag ang biorhythm ay maayos, magiging mas maganda ang performance at kalusugan ng hayop o tao.
Subalit kung may problema sa biorhythm, maaaring magdulot ito ng stress at hindi magandang kaganapan o performance. Sa pamamagitan ng tamang pag-aalaga at pagtutok sa mga pangangailangan ng biorhythm ng isang ibon, maaari itong mapanatili sa maayos na kondisyon at pagpapakita ng magandang performance sa kanyang mga gawain. Doon sa follower natin na nag-request ng topic na to, sana ay nakadagdag ito sa iyong kaalaman. Bagamat ang topic na ito ay hindi talaga para sa baguhan, at aaminin ko ay mahirap talaga itong ipaliwanag. Gusto ko rin kayong pasalamatan lahat sa panonood ng video na to. At kung nagustuhan mo ito, eh huwag mo naman kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga future videos. Ito pong muli si Bobby Nasino ng Sabongista TV.